Nanawagan si Senador JV Ejercito sa mga political party sa bansa na tigilan muna ang bangayan sa pulitika dahil nakakaapekto ito sa mga isinusulong na hakbang ng pamahalaan na mapaunlad ang buhay ng mga Pilipino. Nagbabalik si Raymond Tinaza.
Hinikayat ni Senator JV. Ejercito ang mga political groups gaya ng Uniteam ni na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte na magpatupad ng ceasefire sa bangayan sa politika. Sinabi ni Ejercito, walang maidudulot na mabuti sa bansa ang mga bangayan, adventurism, kudeta at siraan ng mga politiko at kanilang supporters kung saan kawawa ang taong bayan. Ayon kay Senator JV, marami pa tayo mga problema na kinakaharap at mga proyekto na dapat ipatupad at hindi ito magagawa o kaya ay masolusyonan kung hindi magkakaisa ang lahat. Duda rin ang senador na maliban sa politika, posibleng nagpopondo ang China umano para pag-aawayin ang mga opisyal sa bansa lalo sa isyu ng West Philippine Sea. Iginiit ni Senator JV na posibleng bahagi ito ng destabilization effort ng China para magkagulo ang mga namumuno sa bansa at maisulong ang kanilang mga propaganda.
So paano natin aayusin yung infra program, infra natin, transpo, healthcare, agri, food security, energy, if we will have that problem? So yun ang pakiusap ko. I'm calling for a ceasefire muna on hostilities on the different political groups and let us work together, no? Kasi ang dami talagang problema. It will be difficult for us to be able to surpass all of these challenges kung ganito kaaga pa lang, nagbabakbakan na tayo.
Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.